Kung si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third ang tatanungin na mas nais siyang maghain ng petisyon sa Korte Suprema na kumikwestiyon sa legalidad ng twenty twenty-four national budget ngayong buwan ng Enero. Ginawa ni Pimentel ang pahayag dahil sa tinatapos na ng mambabatas ang outline ng kanyang ihahaing petisyon sa Supreme Court ukol sa paglabag sa ilang probisyon sa Saligang Batas ng twenty twenty-four national budget. Aniya, kung mas mapapaaga pa ngayong buwan ng Enero ang paghahain ng petisyon, mas maganda ito. Sa kabila nito, aminado naman si Pimentel na depende pa sa kahandaan ng kanyang mga abogado na kasalukuyan pa niyang kinakausap at binabalangkas pa ang lalamanin ng petisyon na ihahain sa Supreme Court. Dagdag pa ni Pimentel na kapag natapos niya ang outline ng petisyon, doon niya ito ipapakita sa ibang senador at magbabakasakaling makakuha rin ng suporta sa ilan sa mga mambabatas sa mataas na kapulungan. Sa ngayon, aniya ay nakakuha siya ng isang kakamping mambabatas sa Kamara, pero tumanggi ang senador na pangalanan o tukuyin kung sino ito hanggat hindi pa ito lumalagda sa kanyang ihahaing petisyon. Kabilang sa kumikwestiyon ng senador, ito yung uh, constitutionality na biglang paglobo na unprogrammed funds sa, sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act na mula sa two hundred eighty-one billion pesos na original budget proposal ng ehekutibo sa twenty twenty-four National Expenditure Program ay bigla itong lumobo sa seven hundred thirty billion pesos o nadagdagan pa ng four hundred fifty billion pesos matapos ilabas ang Bicameral Conference Report. Aniya, malinaw na may paglabag sa saligang batas ang ginawa sa Bicameral Conference Committee briefing sa pagtataas nga ng budget sa program funds para sa twenty twenty-four national budget.
Uh, discuss with, uh, allow us some time to discuss with the lawyers. Pero the outline of the arguments, uh, malapit na malapit na pong matapos. It is supposed to be this week, pero siyempre, uh, it depends on the uh, the lawyers uh, uh, readiness.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.